Ang pag-aalaga ng native chickens ay isang negosyo na tila simple, ngunit sa likod ng bawat tila madali at masayang gawain ay mga pagsubok na handang subukin ang iyong tiyaga at determinasyon. Hindi lang basta pagpapakain ng manok ang farming. Ito ay isang responsibilidad na nangangailangan ng tamang kaalaman, oras at sipag. Bawat araw ay may bagong hamon mula sa paghahanap ng tamang feeds, tamang kondisyon ng panahon, at tamang pag-aalaga sa kanilang kalusugan. Kailangan mong gumising ng maaga, kahit sa pinakamalamig na umaga o pinakamainit na hapon. Kailangan mong bantayan ang bawat isa, siguraduhin na walang sakit o anumang problema sa kanilang kalagayan. Alam nyo ba, mga kaibigan, hindi biro ang buhay ng isang nagtatrabaho habang nagnenegosyo. Araw-araw, kailangan namin gumising ng maaga at bumiyahe ng 40 minutes papuntang farm para pakainin at linisin ang farm. Pagkatapos ay biyahe ulit para pumasok sa trabaho. Pagdating ng hapon, kailangan muling bumalik sa farm para siguraduhin maayos pa rin ang lahat at kailangan pakainin din ang native chickens. At gabi na madalas nakakauwi mula sa farm, kadalasan nababasa pa sa malakas na ulan. Oo, mahirap, pagod, puyat, pero sulit. Kung mahal mo ang ginagawa mo, kakayanin mo lahat ng hamon. Ang panahon ay hindi mo kontrolado at minsan ang mga sakuna ay hindi maiiwasan. Ang sakit ng manok o pagtaas ng presyo ng feeds ay ilan lamang sa pagsubok na kailangan mong malagpasan. At hindi doon nagtatapos. Pagdating sa bentahan, kailangan mong makipagkumpetensya sa merkado. Kailangan mong patunayan na ang iyong produkto ay dekalidad at sulit sa presyo. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang tunay na gantimpala ay hindi lang sa kita, kundi sa fulfillment na nadarama mo kapag nakita mong masigla at malusog ang iyong mga manok. Sa kabila ng hirap, ang bawat araw na nagtatapos ng matagumpay ay isa ng panalo. Native chickenfarming ay hindi para sa lahat, pero kung ikaw ay may determinasyon, sipag at malasakit, ang hamon na ito ay kayang-kaya mong harapin. Sa pagtatapos ng araw, kahit gaano man kahirap, ang mahalaga ay ang dedikasyon at pagmamahal sa ginagawa mo. Kung gusto mo talagang magtagumpay, hindi hadlang ang pagod o puyat. Maraming salamat sa patuloy na suporta at pagsubaybay sa aming channel. Kita-kits sa susunod na kwentuhan!